Hello, good morning. Good morning, good afternoon, good evening sa lahat. Kumusta, kumusta mga kapatid? Shout out sa inyong lahat. Good morning, blessed morning, and blessed Monday. Shout out sa lahat. Ayun, punta ako sa aking work. At ito ay aking mga madaanan. Shout out everyone. Mahangin ngayon. It's Monday. Aray, dito tayo. Good morning. Ilalakad ko lang, malapit lang dito. Ito yung ZKI 2821. Kay Manong Freddy. Yan lang ang dagat guys, oh. Dito tayo. Lapit lang. Dito. Dito tayo liliko at dito na yung work natin. Itong building na to. Panormos Hotel. Ayan, oh. 14 rooms. Ayan. Dito tayo. At tayo'y late na. Oh, good morning. Tayo'y mag-open ng ilaw.
Ayan, may ilaw. Ayan, room 11 at room 12. Ayan, reception, kusina. Dito may ano. Third, yung 13, 14, 14 at saka 15 rooms. Ayan guys. At ako'y magbihis muna. Ayan ang kwarto dito sa baba at punta tayo sa taas. Dito ang 16, 17, 18, 19, 20, 21. Dito sa gitna. Punta tayo sa taas, guys. Ay nakataas. Yan. Dito na tayo sa ating work. Ayan ang 20, 23, at 24. Dito tayo. Ayan. Yan guys. Salamat. Bye-bye. Mabuhay tayong lahat. God bless.